Actually, uh, alam ko na yun eh, nung pinost ko yung graph na yun, alam ko na na tatawagan ng Malacañang si Secretary Diokno para tanggalin ako. Pero pinost ko pa rin siya dahil hindi na nga nakakatuwa itong mga nangyayari. So, Wednesday, nung pagpasok ko sa D O F at eleven o'clock, tinawag ako ni Secretary Diokno, pinakita niya sa akin ang text message sa Malacañang na pinapatanggal na nga ako as uh, Undersecretary ng Department of Finance. Um, nangyari na to before. Nangyari na to last July nung uh, nakatanggap din si Secretary Diokno ng mensahe na tanggalan ako uh, bilang Undersecretary ng Department of Finance. But at that time, ang, ang issue naman eh merong nag-screen cap ng Facebook page ko mula twenty sixteen at pinaabot daw ito sa presidente. Uh, ni-screen cap nila yung mga comments ko tungkol sa mga Marcoses at sa previous administration na sabi ko nga hindi ko naman tinago yun eh. In fact, nung uh, in-invite ako mag-join ng administrasyon, ginawa ko pang public yung Facebook ko dahil gusto kong maging matapat at maging transparent on where I am and where I stand on issues. So, nung pinakita yun sa akin ni Secretary Diokno last twenty, last July, tinanong niya sa akin, uh, how do I explain this to the President? Sabi ko, unang-una, Sir, yes, those are my posts. They're still in my Facebook and I'm not erasing them. And uh, the reason why I joined government when you invited me is because hindi naman nga nagbabago yung problema ng lipunan. Yung mga interest ng taong bayan ay pareho kung kahit sino man yung nasa Malacañang. So, nung sinabi at tinanong niyo ako na kailangang maglingkod para binibigyan niyo ako ng pagkakataon maglingkod sa bayan, tinatanggap ko po. At yun nga po, I want to be transparent. So you can see my Facebook. You can easily Google me and you can hear me say things about policies, about issues. At hindi ko po yung kinakahiya. Yun talaga yung stand ko. But I, I said, if they're uncomfortable, I'm willing to resign.